Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Namiss nyo ba ang pambansang chismosa sa India? Alam nyo namang nagkasakit yung mga anak ko pero nanggigigil kayo sa akin. Ilang araw nyo na ako pinaghahanap sa comment section, guys. Intindihin nyo, ay mama. So, for today's video, guys, pwede nang umalis yung mga lola at yung mga mababait na tao dahil <laughs> hindi po kayo makaka-relate. Pang masasamang tao lang po yung video ko. <laughs> Charis. At ito na nga, guys, ang kaduktong na video ng kasalan ng Kuya ni Adi. Ilang buwan na nga nakalipas, guys, nung huli kong binlog yung about dito dahil syempre hindi pa nagkakasundo. Pero ito guys, this time ay meron na namang update na malapit-lapit na sa katotohanan na ikakasal na talaga siya.
At sa video na to guys, may mababanggit ako sa inyo pero dapat hindi nyo na i-comment sa comment section. Pero pag gets nyo yun kung ano yung sinasabi ko. Pero wag nyo na, pag na-gets nyo, ala, gets na. Ganun. Antayin na lang natin yung dumating yung tao na yun. So, itong mga video ko guys na pinapakita sa inyo, ito ay mga kung ano-ano lang pinagagawa ko ng mga panahon na nawawala ako sa paningin nyo. Mapapansin nyo nga guys na puro bonding ako sa mga anak ko, ganyan guys. Tapos nilalabas namin si Ado tsaka si Api tuwing hapon kasi nga nagkasakit sila guys. So feeling namin si Api kulang lang siya sa labas sa sariwang hangin kasi lagi lang siya nasa bahay. Kaya nilalabas na rin namin siya. At tapos itong mga panahon na to guys ay pinipilit ni Adi magkaroon ng time para sa mga anak niya tuwing hapon. Kaya nakakalabas-labas na rin kami. Malapit na rin kami guys umuwi ng Pilipinas. Mga, ay hindi naman malapit pero mga mahigit isang buwan pa kami bago umuwi. Pero malapit na yun guys. Kaya sinusulit na rin yung mga oras na kasama nila yung lola at lola nila. Pero guys, itong mahigit isang buwan namin ay maraming mangyayari kasi ito na rin yung time na baka ma-engage yung kuya ni Aditya. Pero guys, pakinggan nyo muna yung kwento ko about doon. Tapos darating din yung ate ni Aditya na palagi niyong hinahanap sa akin. So yung hipag ko guys ay padating siya kasama niya yung asawa niya na magse-celebrate siya sa amin after Diwali sila darating guys. Makipag-celebrate siya sa amin ng Chhath Puja. Ang dami nga mangyayari sa mga susunod na linggo guys dahil parating din ng aking tito dito sa India. Gagala natin sila guys sa buong India, <laughs> sa Taj Mahal, sa Jaipur, yan, marami tayong pupuntahan kasama yung tito ko dahil first time nilang pupunta dito sa India. At guys, pagka natuloy nga guys yung pagkakasundo ng kuya ni Aditya dito sa babae na to guys, na ikukwento ko sa inyo, nakakatawang kwento. Ay pag uwi namin ng November guys, ay mag stay lang kami sa Pilipinas hanggang December, tapos magja-Japan kami kung ma-approve yung visa namin guys. Kung hindi ma-approve ay diretso kami ng India. Tapos after namin mag-Japan guys, ang plano kung ikakasal ay bumalik ng India ng end of January. So ganun lang. Pabalik-balik siya guys. As of now, nag-aantay kami sa pagkikita ng dalawang, yung babae tsaka yung kuya ni Aditya. Pero ito nga ang kwento. Hindi ko matandaan guys kung nakwento ko sa inyo na meron ngang batang pinagkakasundo sa kuya ni Aditya. Yung dapat magmo-master's degree guys. Nakwento ko ba yun sa inyo guys? Yung batang-bata siya, 22 anyos. Ay tama ba? 22 anyos guys. So comment down below kung naaalala niyo yung kwento ko or hindi niyo naaalala or hindi ko talaga nakwento. So ito nga babae na to guys, ang sabi ng kuya nung una ay sabihin niyo sa kanya na kung gusto niya magpakasal, magpakasal lang siya, magtrabaho siya.
Tapos, wag muna siya mag-aral kasi pag mag-aaral siya, ako po magpapa-tuition fee sa kanya. 'Di ba? Responsibilidad ko pa siya. Parang ang mangyayari, pinag-asawa siya ng tatay niya, tapos ako magpapaaral kasi ako yung asawa. So sabi nga nila, since itong babae na to guys ay tapos ng software engineer guys. Engineer din yung babae guys. Tapos na siya, pero wala pa siyang trabaho. Tapos bata nga siya, 'di ba? Tapos sabi niya, gusto niya mag-aral pa. So sabi ng kuya, kung mag-aasawa ka, mag-asawa ka muna, magtrabaho ka muna, tsaka ka na mag-aral ulit pagka nakapagtrabaho ka na. Kasi wala pa siyang trabaho guys eh. Tama naman yung kuya ni Aditya, 'di ba? Pero kung gusto mo mag-aral, huwag ka muna mag-asawa, diyan ka muna sa tatay mo. <laughs> Which is real talk naman talaga guys. So sabihin naman, ang sama talaga ng ugali ng pamilya nito. Pero guys, ikaw ba? Yeah, ipagkakasundo mo na nga lang, kukuha ka pa ng may responsibilidad. Huwag tayo maging plastic guys. Totoong tao lang tayo. Siyempre, ilagay nyo lagi sa utak nyo na ito ay pinagkakasundo, itong dalawa na to, na hindi labag sa loob nila, na bata pa lang sila, sinabihan na silang magkakasundo sila, na pag babae ka, ano, inform ka na may mga lalaki na tatanggihan ka. So, yun, expect na nila yun, nasa culture nila yun. Kung di ka makarelate, kasi Pilipino ka, di mo magigets. Ayun nga guys, tapos nung nakaraan narinig ko, akala ko ika-cancel na. Kasi sabi ni Mami, kinausap niya yung babae, ay yung tatay ng babae na kung gusto niyo ipakasal yung anak niyo, ipakasal niyo muna, wag niyo ipasa sa amin yung pagpapaaral. Andun ako nun guys, katabi ko si Mami nung kinakausap niya. Which is totoo naman talaga guys. Kung gusto niya mag-asawa, ay wag na siya mag-aral muna kasi tapos naman na siya ng engineering guys. Tama naman yun, di ba? Gets niyo ba? So akala ko that time guys, tapos na naman yung istorya. Ayun pala guys, ay sabi ng kuya ni Aditya, ay wag daw, ano yun, wag daw ihinto yung pagpupursue sa babae na to guys. Pinigilan niya pala yung nanay niya guys na i-cancel to. Kasi nga sabi niya, sa isip-isip niya guys, ay matanda na siya at baka wala na siya mapangasawa. Maya-maya guys, ay i-describe ko nga sa inyo kung ano itsura ng babae na to. I-describe guys ha, baka sasabihin na naman itong mga tao na to, ay nagmamaganda. I-describe ko, hindi ko lalaitin guys. Eh kung pangit yung description ko, hindi lait yun, dinescribe ko be. <laughs> Hindi ko kasalanan sa mindset mo yan. <laughs> Sa akin, dinescribe ko yun. So, bahala kayong mag-isip ng masama dyan. Kung sa isip nyo, negative yung sinabi ko, hindi, for me, dinescribe ko lang. At ito nga guys, makalipas ang ilang linggo, ay tumawag yung tatay ng babae. Akala ko talaga guys, wala na. Tumawag siya at sabi niya nga, ay kinausap niya na daw yung anak niya na para daw mapangasawa yung kuya ni Aditya, ay hindi na nga muna siya mag-aaral ulit. Kasi tapos naman na siya talaga. At maghahanap na nga lang muna guys ng trabaho. Which is tama naman talaga, di ba? Parang ako lang guys, di ba? Ano, nag-master's degree ako, mag-asawa na kami ni Aditya. Tapos ano, nagtatry muna ako magtrabaho. Parang ganun yung gustong mangyari kasi nila mami. At ayun nga, pumayag na yung babae. Tapos guys, pagdating sa usapang pera, ang sabi nila guys, ay magbibigay sila ng 1 milyon para sa pambili ng ginto. Tapos, syempre guys, napakamahal na ng ginto ngayon. At kailangan nilang bumili ng ginto. Yung isang set guys, malaking kwintas, yung pangkasal na kwintas, hikaw, yung basta lahat ng set guys, ay kulang yung 1 milyon na yon. At malamang dadagdagan pa ng kuya ni Aditya yon. Kasi ayaw na nga nila guys na ano, yung manghihingi ng ano, D. Alam niyo na yung D, di ba? Ayaw nila yun guys. So gusto hati na nga lang talaga. So ang mangyayari guys Hati sa gastos sa kasal, hati sa gastos sa ginto kasi hindi naman anak mayaman yung babae. At dahil gustong-gusto na nga ipakasal ng magulang sila, yung nanay at tatay ni Aditya ay gustong-gusto nang ipakasal. Pero guys, ay yung mag-asawa ay nag-aaway. Dahil nga guys, yung biyanan ko ay nagdadalawang isip na naman doon sa itsura ng babae. Kaya nung nakaraan guys, na nag-uusap-usap kami sa lamesa, ay nagulat ako talaga dahil galit na galit yung tatay ni Aditya doon sa nanay. I mean, palagi naman galit yung tatay ni Aditya. Usually, tinatawanan lang namin siya pag nagagalit. <laughs> Pero this time guys, ay hindi ka talaga matatawa sa galit niya dahil nga guys, yung nanay ni Aditya ay nagsasalita na naman. Lumabas kasi siya ng pinto, guys, tas nasa lamesa kami lahat. Tapos yung nanay ni Aditya guys ay kumukontra na naman na ay hindi naman ganun kagandahan yung babae, ganun. Eh, yung tatay pala ni Aditya guys ay nasa pintuan lang. Bumalik guys, nagsisigaw. Ikaw, gusto mo maganda, gusto mo may trabaho, gusto mo may trabaho pero malaki sweldo. Ano hinahanap natin dito? <laughs> Sabi sa kanya, guys. Nakakatakot talaga. Ang sabi nga ng tatay ni Aditya, ikaw, tumigil ka na kakapili mo, kakapili mo, kakapili mo, hindi na nakapag-asawa yung anak natin. Which is totoo, guys. Hindi ko sa sinisisi yung biyanan ko, guys. Pero kung ako tatanungin, gustong gusto ko talaga yung itsura nung nakaraan na teacher. Ang ganda niya talaga, B. Kaya lang, nagulat ako na issue pala sa kanya na sobrang nakakainis. Alam nyo guys, kung naiinis kayo sa biyanan ko sa kakapili niya, <laughs> mas naiinis ako minsan. <laughs> Alam niyo kung bakit guys? Yung teacher nung nakaraan, ang payat niya guys. Tas ang ganda niya talaga. Mukha siyang ano, yung beauty niya guys, black beauty, brown beauty siya, morena beauty guys, na parang pang ano ba guys, pang beauty contest yung itsura niya. Ganun. Tas modern modern, dahil lang naka-iPhone, tinigil. Tapos sabi niya, 'di ba, payat na payat daw. Alam mo yun? Yung parang wala na siyang nakitang tama sa, ay, guys, sorry, sorry, sorry. Vlog pala to, vlog pala to. Sorry, sorry, sorry. Kakampi ko pala yung biyanan ko. <laughs> Sorry guys, sorry guys. Bumibitaw ako sa character. <laughs> Lumalabas yung totoong ugali, <laughs> Charis. Sorry guys, nadala, nadala. Nadala ng emosyon. <laughs> So, balik na tayo sa kwento guys, bago pa iba yung <laughs> lumabas sa bibig ko. <laughs> So, ayun nga guys, pumayag na nga sila na hindi na nga daw mag-aaral. So, sabi ng bayaw ko guys, patingin nga ng grades niya para matulungan ba maghanap ng trabaho kasi pares sila ng course, di ba? So, tutulungan maghanap ng trabaho guys if ever, titingnan yung grades kung mataas ba. <laughs> Tapos guys, <laughs> Boflax pala siya. <laughs> Kaya pala guys, walang mahanap na trabaho ilang taon na dahil nga guys, ay ang grade ay pasang-awa. Siyempre guys, ayan na, no, nagkakape kami. Itong kwento niyan guys, nakaupo kami lahat sa lamesa. Tapos sabi ng kuya, dumating na yung grades niya. Yung grades niya simula elementary, high school, hanggang college guys. Dumating yung grades niya. Tapos guys, yung grades niya, <laughs> biglang natawa yung lahat. <laughs> Siyempre guys, nasa pamilya ako ng mga ano, ng matatalino. Eh ako lang naman nahalong boplax dito guys eh. So sabi, kaya pala walang mahanap na trabaho. Sabi, tas ano, sabi pa, hanggang ngayon unemployed, tas magma-master's degree pa. Sabi ko sa kanilang lahat, tumahimik kayong lahat. <laughs> Kasi guys, di ba? Ako di ba, ngayon unemployed, tas may master's degree ako. Sabi ko kay Adi, tumigil ka. <laughs> Kasi <laughs> nakaka-relate ako sa kanya.
<laughs> At sabi ko na nga lang sa kanila guys, hayaan nyo mi, magbablog na lang kaming dalawa. <laughs> Tapos guys, yung mama ni Aditya, dami-dami niya sinasabi guys. Nang siya mababa nga daw yung grades. Gusto kong barahin eh. Gusto kong barahin. Pero sabi niya, Adi, tumahimik ka. Huwag mong ituloy. <laughs> Tapos guys, ito na nga. So, nagpunta kami ng mall nila mami. Tapos nakita niyo si Adi guys, siya kumukuha ng pagkain namin. Tapos yung merong time na umalis si Adi habang kumakain kami. Tignan niyo, panoorin niyo to. Kanina pa kayo nakikinig lang, di kayo nanonood. So, umalis si Adi, di ba? Nakita niyo. Yan, kinuha niya yung order na to. Yan. So, pag alis niya, binulungan ako ng biyenan ko. Bukod pala sa iniisip ng bayaw ko na hindi na siya makapag-asawa, yung tatay pala ni Aditya guys, ay talagang pinag-iinitan na yung nanay ni Aditya. Alam niyo ba sabi sa akin ni Mami? <laughs> Huwag niyo nang i-comment sa comment section, please. Pag alis ni Adi, guys, sa lamesa, sabi sa akin ni Mami, alam mo ba, dahil wala pang asawa yung ano, yung kuya nga daw, yung tatay daw ni Aditya, ang sabi daw sa kanya, never akong matutulog katabi mo at never kitang hahawakan. Alam niyo na meaning? <laughs> Alam niyo na meaning? <laughs> Na-shock ako, guys. <laughs> Hanggat hindi nga daw nakakapag-asawa yung kuya ni Aditya, ay never silang magtatabing matulog, guys. <laughs> Ano ba yan? Si Mami may asim pa. <laughs> At nung sinabi niya nga to sa akin, guys, ay seryoso siya. Tapos bubulong siya. Tapos ano, sinakto niya na umalis si Aditya. Tapos nung bumalik si Aditya na nahimik siya. <laughs> Tapos ako naman guys, as chismosang asawa, sinabi ko kay Adi. Sabi niya sa akin, di ba, ano, hindi sinabi sa akin, bakit mo sasabihin sa akin yung about sa nanay ko? <laughs> Sabi ko, kanino ko sasabihin? Sabi niya, dito sa mga kachismisan mo sa online, <laughs> sabi niya. Pero wag mo nang sabihin sa akin, sabi ni Aditya. Kaya pala guys, nung kinaumagahan, ay talagang galit na galit sa kanya guys, nung araw na yun. Kasi nga nung gabi, pinag-usapan na nila yun. Kaya sabi ni Mami, oh sige na. <laughs> Kaya pala, pumayag din siya na. Sige na nga, pagkitain na natin. Kung maayos yung itsura niya, ipost na natin. Wala na akong kontra. Kasi gusto niya din pala katabi yung tatay matulog. <laughs> Charis. So guys, next week nga ay nasa Hong Kong kami ni Adi at ng mga bata, kasama naman yung buong pamilya ko. Not unless ma-offload yung pamangkin ko. <laughs> Ay buong pamilya ay mag-Hong Kong at Macau kami. So after namin, 4 days and 3 nights kami doon. Tapos after namin mag-Hong Kong guys, ay for 5 days ata, sasamahan ko yung tito ko at yung mga friends niya maglipot dito sa India. Tapos pagbalik namin guys, galing Delhi, ay doon na darating naman yung babae dito sa lugar namin. So guys, ito na naman yung panahon na magkikita na naman sila.
At dahil nga this time guys, ay nangako yung biyanan kong babae na hindi na siya masyadong kukontra, basta maayos tingnan yung babae, ay malamang ipupush to. At dahil nga nape-pressure na nga rin sila. So kung mapush to guys, early next year ay ikakasal na nga yung kuya niya. Ito lang naman din guys yung dahilan kung bakit kami pabalik-balik ng India. Dahil nga kuya ni Aditya ang kakasal. At ako naman guys ay bawal talaga akong mawala sa kasal niya. Hindi dahil sa ako'y VIP dito sa pamilya nito, kundi dahil guys ay syempre dalawa lang lalaking magkapatid sila Aditya. So meaning dalawa lang kaming magiging daughter-in-law dito sa pamilya. So kailangan akong naunang daughter-in-law guys ay magkasama sa tatanggap dun sa bagong member ng pamilya namin. Alam niyo naman guys, katulad ng nangyari sa hipag ko, dahil nga guys kinasal na siya, ay parang hindi na siya part ng family namin, kundi part na siya, anak na siya nung nanay at tatay nung asawa niya. So ngayon guys, this time, yung babae na yun, hindi na siya anak. Parang ganun guys ha, parang hindi na siya anak ng nanay at tatay niya, kundi magiging anak siya ng nanay at tatay ni Aditya, na para bang magiging magkakapatid kami dito. Kaya ganun ka close bind yung pamilya nila guys. So kailangan pagdating niya ay nandito ako para, alam niyo na, ano, parang tradisyon ba guys? Kaya guys, hindi ako basta-basta makabalik sa pagtuturo. At syempre nahihiya ako na bigla naman pala ikakasal yung bayaw ko. So kaya guys, ano, nasasacrifice talaga yung pagtuturo ko. Same with her guys, masasacrifice talaga yung pagtatrabaho niya, yung pag-aaral niya. Syempre, dito guys sa India, hindi nga dapat nagtatrabaho ang mga babae dito, kundi sa bahay lang. Pero nga yung biyanan ko, mabait naman siya guys, kasi meron din kaming kasambahay. So kung ikaw ang ano dito, ang magiging daughter-in-law dito, parang ako lang guys. Hindi siya ganun kahigpit, pero syempre, ay sumusunod pa rin siya sa tradisyon. So ano nga ba yung itsura ng babae? Ito guys ay description ko lang. So para ma-imagine nyo guys, siya ay maliit na babae, payat guys. Hindi siya mukhang Indiana. Mukha siyang ano sa akin, for me ah, mukha siyang Pinoy. Bakit? Yung mukha niya maliit, yung mata niya malaki, tapos yung mukha niya guys pa-oblong. Alam niyo yung mga kaklase niyo na laging naka-hoodie guys pag tag-ulan. <laughs> Ganun. Ganun yung atake niya guys. Tapos basta payat siya, yung buhok niya. Alam niyo yung mga babae na nakatali yung buhok, yung merong ano sa gitna ng ulo. Alam niyo yun, yung parang design sa ulo tapos itatali niya yun ng buo yung buhok niya. Ganun yung atake niya guys. Ganun kasi siyang babae. As in sobrang simple niya. Wala siyang make-up. Alam niyo yung mga babae na ano, kaklase niyo na tahimik lang sa isang tabi. Ganun yung itsura niya. Yung tipo bang hindi siya nag-aayos. Yung buhok niya ay wavy-wavy na hindi pa napareband. Ganun siya guys. Pero yung ilong niya, ang ganda talaga guys. Maliit yung ilong niya. So ayun yung description ko. Wala akong nilait. So bahala na kayong mag-isip dyan. Bye!